Birds. So nakabuhat na sa tag pundasyon niya mga birds, postira ni mga birds oh. Inani ra magbuhat sa halwa mga birds. Ara mga birds oh. So, nara. So testingan na nato mga birds ang halwa mga birds katong nakuha ganina mga birds. Try nato buhat na mga birds para sa atong katian. Ano? So update ko na lang unya mga birds sa mabuhat na ako mga birds kung mahuman na mga birds. So ito yung ito, ito kanilang sa mga birds oh. Poste lang sa atong pakita. Unya na sad mga birds ang finished product pag mahuman na nato buhat mga birds. So nara. Yan oh. So pangkatian talaga to na kuan mga birds, sukod mga birds. So sukod ginis katian. So tirada na to karon mga birds. So katro mga birds. So nara mga birds. So kani actually wala pa gini siya nahuman. So naa pa toy akong ibutang na niyo nga poste kaniyo. Ani. So wala pa ni siya nahuman. So gamay na lang ni siya nga trabaho unon. So inani ni siya porma oh. So nara mga birds oh. Nara yung mga alimokon mga birds. To, so turang uban na to naka kuan set up. So inani ang porma mga birds. Ani ba? So naa ni siya poste kanang gi ling gi bawog nako. Nana na iyang porma. So apasan pa nako to siya. So mo ni siya ang itong gahapon ako nahuman. So ikaduha na to ganina. Ay kato karon. So inani ang porma oh. Mga birds. So kato ra mga birds. Ito na yung finished product mga birds ng halwa na ginawa ko mga birds para sa katian ko mga birds. So, ayan. Yan siya mga birds. So swak na swak sa katian mga birds. Yan oh. Ayan. Dapuan na lang at sabitan yung kulang mga birds. So ready ready na to mga birds. Ayan. Ayan. So may bago na naman tayong lalagyan ng katian natin mga birds, yung mga under training natin. So talagang matibay na to mga birds kasi may sup-, nakasuportang brace. So may pan, you, may dagdag na poste. So ayan no. So yun lang mga birds. Salamat.